Kaya sabi ni Ama, "Jay, alam mo na, sobrang ano natin, unti ngayon, paano ba natin ano yun?" Sabi ko, hanggang 5 naman tayo, di ba? Kaya yan. Wala nang bitbit, basta malinis lang. Kung may kinilaw.
Ito.
Oo, makinilaw.
Kumain ko ng manok.
Dong. Bakit agad mo galing sa Dong?
Pero sinabi mo talaga
Ay!
Kasi tapos na yung pageant.
yun.
Tumawa ka, ha?
Sinabi mo talaga yun dong, hindi.
Sinabihan niya akong ganun, Dong.
Hindi.
Sinabihan niya ako.
Na anong sinabi ko yung pangit ng cellphone mo?
Oo.
Uy, ang ikaw maniniwala ka lang kay
Sabi niya,
<laughs>
Sam.
<laughs> oy, itapon mo na yan.
Buwang-buwang ka.
Bro.
Made in China daw.
Kaya ako bibili ng bago eh. Pag sabi alam ko ganun. Grabe, kaya naman pala.
Ang iPhone 14 Pro Max ngayon, Suburbs.
Kaya naman pala bibili ng bago.
Full.
Sab, huwag ka lang magaya na tulad ko nagti-TikTok.
Ala.
Yung camera naka-front view.
Ala.
Itong camera na yun, nakaganyan, oh. Nagti-TikTok, TikTok siya.
Kaya lang ako ng sando mo na black. <laughs> Aray ko.
Gilid na ako sa
Yan o, do it ko si Jabandal.
Sadar.
Kilala mo pala yung kapatid. Taka ako saan ka kumuha ng mga video na yun?
Si Sadar.
Okay.
Grabe ang tigas ng tiyan no, no?
Oo, <laughs> bagal mo kong espalding.
Bilog na bilog na.
Pula.
Ano kasi, kumakain kayo lagi ng parata. Yung mga kubos.
Ang parang
Mm.
Malakas makapagpatigas ng tiyan yan.
No?
Alam niyo ba?
Dito, ano yung binibigyan namin. Every mag-close, dalawa, dalawa, dalawa. Okay. Walang control sa katawan.
Ganun siguro. Kaya nagkain isda.
Kaya na.
Sa isda pa.
Mm-mm.
Isda.
Inihaw?
Kain. Ah, okay na.
Mm-mm.
Hindi.
Inihaw din.
Ano, tawag nito sa sweldo ba? Mga kain tayo sa ano? Kain tayo sa yung sa fish market.
kainan.
Muharaba ba yun? Muhabara? Muharaba?
Yung malapit sa bazaar.
O, nakakain ka na doon? Punta tayo doon ba? Sa sahod ba?
Ano naman yung sahod mo?
Oo.
Doon na lang tayo babawi kahit hindi tayo makaluto sa kwarto.
Inshallah. Pwede din sa Monday after duty or ano.
Diba?
Sige, punta tayo doon.
Sunday na lang daw.
Sarap mamalingki tayo doon ng mga pusit, yung mga ano.
Kailan?
Pusit!
Tapos, ano tawag nito? May mga crabs.
Hindi na alam.
Tapos may mga hipon,
Hipon.
Ay!
paihaw.
<laughs>
Grabe.
No? Sige, sige.
May bagoong doon. <laughs>
Oh, sige, sige, sige.
<laughs>
Totoo, totoo yan.
Pag-usapan namin.
Bagay.
Pwede sa Monday after duty na lang siguro.
Ah, sakit ng ulo.
O, doon na lang mag-dinner, no? Oo. Oo, sige, sige.
Ibenta natin si Denden.
Oo, sige. Okay na.
Hindi tayo pag-untay.
Kaya nga. Tama, pwede naman Monday. Diba, Jess? Sama na kayo.
Sige, Monday, tara.
Sama na yan si Ambi.
Oo, hindi 2 hours lang ang overtime niya.
Wala akong pera.
Ha? Andito na yun si ano?
Sino?
Si Dan and Jay.
Sa tres pa siya papasok.
Sa tres? O ano ba ang Monday?
2.
2 pa ba? Sa tres siya papasok?
Hmm.
Sabi niya, ha?
Ah. Di, pwede yan.
Sabi ng tatay mo.
Pwede pa yan. Mahanapan natin ng paraan yan.
Sabi ng tatay mo.
Dito ka lang 6 ka na doon. Tapusin mo muna. Tapos daanan pa natin.
Anong oras ba?
Kaya ng duty.
Hmm.
Hmm.
Pwede naman.
Diretso na. Magdala lang ng damit.
Hindi ko na lang pupunasan yung plato.
Oo, wag mo na lang punasan para mabilis ka.
Hmm.
Aga.
Bukas? Ay, sa next week na.
Next pa, next week pa. Kasi pag, ano kasi, pag tawag nito, weekends tayo pupunta. Ang daming tao doon, promise.
Hmm. Totoo yun.
Crowd.
Ang crowded, hindi ka makapili ng masasarap na isda.
Ubos na yung ano gusto mo.
Oh, ubos na yung mga fresh talaga.
Hindi na tayo kakain dito.
Hmm.
Doon na.
Ay, oo, dong. Ganito. Magdamit. Huwag na tayo mag, ano, bihis. Tanggalin na natin yung vest natin. Sabay-sabay tayo pumunta doon. Naka-uniform tayong lahat.
Lunes na, di ba?
Oo, Lunes.
Hindi, magbibihis ako ng t-shirt.
Pwede rin.
Pwede. Magdala lang ako.
Kaya babalik ko yung uniform ko eh. 3 days kasi yung uniform ko bago nila Sorry ka.
Kaya pala ang baho ni G minsan.
Kaya Kirby, sinasabi niya lagi, ang
Wow.
Bakit? Alam mo na ano ah. <laughs>